Pala sa dapat na mamatay, ikaw yun eh.
Ibaba mo ang baril mo, Marcelo!
Sandali! Pag-usapan muna natin to! Wala na pag-uusapan pa, ano ba? Pinagsilbihan kita ng buong katapatan! Anong ginawa mo? Kayo pala ang dahilan ng pagkamatay ni Babols?
Anong pakialam mo sa hampas lupang babae?
Yung hampas lupang babaeng yun! Yung babaeng yun ang ginahasa ng inyong apo, Senyor Facundo! Na pinatay ninyo! Siya ang kaisa-isa kong anak.
Hindi ko alam ang pinagsasasabi mo, Marcelo. At wala akong pakialam sa anak mo!
Wala ka naman talagang pakialam eh. Wala kang pakialam. Nangarap sana akong magkaroon ng bagong buhay. Sana pagkakataon ko lang makilala ang batang yun. Nagkaroon sana ako ng pagkakataong mahalin siya. Anong ginawa mo? Ha? Binaboy mo! Binastos ninyo kayong pamilya! Wala kayong baba ng tingin ninyo sa tao! Kala nyo, kayo ang Diyos! Wala kayong awa! Kaya kailangan mawala kayo sa mundo! Babawi ako sa inyo!
Maghunos dili ka, Marcelo. Mag-isip-isip ka. Alamin mong lugar mo, Marcelo. Tauhan ka ni Papa.
Ah, mas mabuti pa protektahan ko yung babaeng pumanaw, sarili kong anak, kaysa maging tauhan ninyo! Basta alam ko kayo ang dahilan kung bakit namatay ang aking anak. Kaya kayo ang mananagot! Pancho!